Ang video na ito ay tungkol po sa nagdudura at nagsusuka ng dugo. Ito po, ang kasangkapan nito ay yung puso ng saging. Puso ng saging po, ito po. Puso ng saging at dahon ng kaymito. Ito po. Ang proseso po nito tungkol sa nagdudura at nagsusuka ng dugo, kumukuha po ng tatlong palatang, tatlo lamang po, tatlo lamang po ang kinuha ko dito, tatlong palatang. Tatlong palatang, yun po ang ilalaga ko. At anim na dahon ng kaymito. Ito po, ganito, anim na dahon ng kaymito. Ito po, nakalaga na po yan. Linalaga ko na po yan, oh. Linalaga ko na po yan. Yun po ay imumumog. Pagkatapos pong magmumog ay saka po iinom ng isang basong ganito, isang tasa po, para sa nagdudura at nagsusuka ng dugo. Ito po, matagal ko na pong ipinalabas ito mga kaubayan, kaya ang proseso po nito ay tatlong palatang po lamang. Kukuha kayo ng tatlong palatang na ganito. Tapos, anim na dahon ng kaymito. Yan po ang ilalaga ninyo. Pagkatapos po ay imumumog po ninyo para kung may sugat dito, pagagalingin niya po. Saka po kayo iinom ng isang baso. Pag malala na po yung pagdudura at pagsusuka ng dugo ay tatlong beses isang araw, umaga, tanghali, hapon. Mga kababayan, huwag po natin kalimutan yung tamang paggamit nito kasi ang, ang gumagamot dito ay yung katas nito, yung bisa po nito. Yung kasi antibiotic po ito mga kaubayan, kung may gasgas ka po dito sa lalamunan, dito sa may baga, dito sa mga gilagid, kung may mga sagasgas ka po dyan, san, kaya ka nagdudurat, nagsusuka ng dugo, sa pamamagitan po nito na inyong iinumin, mga kaubayan, ay matatakpan po yun. Matatakpan po yun, magsasama po itong bisa nito, itong dahon ng star apple, kaymito, at ito. Pag nagsama po yung bisa nila, sila, nilang dalawa, malakas po na pampatigil ng nagdudura at nagsusuka ng dugo po yan mga kaubayan. Pag malala na po ang inyong pagdudura at pagsusuka ng dugo, baka hindi nyo po maubos ito kasi matagal po ito mga kaubayan. Tuwing maglalaga po kayo, ay pipilas po kayo ng isang palatang, isang palatang lamang po, o dalawang palatang tuwing maglalaga po kayo, ganun po. Tapos anim na dahon ng kaymito. Pagkatapos po, pwede din po ninyong ulamin ito. Katulad nito, ulamin ko po yan. Pagkatapos ko pong mailaga yan, uh, ulamin ko yan. May gamot na ako, may ulam pa po ako mga kababayan.
Tignan po natin kung luto na siya mga kaubayan. Ito na po siya. Ito na po siya na kwan. Titignan po natin kung luto na siya. Ito na yung dahon ng kaymito. At ito na yung bunga ng, ito na yung puso ng saging. Yan po. Naluto na po siya mga kaubayan. Ito yung dahon na, ito na yung dahon niya, ito na yung bunga niya, naluto na po siya. Ngayon, itong sabaw niya naman ay siyang inumin at pangmumumog. I, ilalagay ko ngayon sa baso mga kaubayan. Ito na, nakalagay na po sa baso at ipapakita ko po kung paano magmumog. Bali, lilipat ko siya dito mga kaubayan para makita po ninyo ang kanyang kulay. Ito po ang kanyang kulay ngayon. Ah, medyo mapula lang itong baso kaya nakikita nyo parang itim, pero hindi po siya itim niyan na kwan. Yung bisa nito, itong bisa ng puso ng saging at itong bisa nito, nagsama na po dito sa tubig mga kaubayan. Kaya ito po, kung may masugat sa gilagid na sanhi ng pagsusukat, pagdudura ng dugo, sa pamamagitan ng pagmumumog ninyo, ay gagaling po yan. At kung may mga gasgas naman po dito, sa baga, sa, at yan, ay sa pamamagitan po nito, malakas na antibiotic po ito, gagaling po siya. Ang, ang, mainit po. Ang lasa po nito mga kaubayan, medyo mapakla-pakla po, na pag dumaan po sa may dila natin yan, mararamdaman po natin na parang kumakapal. Ayan o, parang kumakapal, parang tinatakpan niya po mga kaubayan. Ngayon, ito naman pong, ito naman pong linaga ko na ito, ay iulam ko po ito. Isasawsaw ko lamang po sa, mga, sa bagong na ganito. Ayan po. Isawsaw ko lamang po sa bagong na ganyan. Ulamin ko na po ito ngayon.
Huwag ka magpapahamog, be.
Masarap po siya. Kaya yung mga may problema sa nagsusukat, nagdudura ng dugo, puso ng saging lamang po at dahon ng kaymito. Sana po ay pakibahagi naman ang video na ito para malaman din po ng iba ang proseso. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.